Mga kabirinice, ito yung malaking kuda oh. At ito muna yung mga maliit kong huli. Nasa 2 kilograms yung tatlo. At simulan natin sa spot na to. Ayun, ayay! Yung misis ko, inihatid po ako sa dalampasigan mga kabirinice kasi maraming dala eh. At dito tayo nagsimula. At may nakikita tayong sea turtle. At lakas lumangoy mga kabirinice. At ayun pa oh, isa. Nasa malapit lang. At simula naman tayong naghahunt ng isa itong malaking mamaw mga kabirinice. Dahan-dahan ko pong nilapitan at nakaplastada na ata oh, pero di ko pa rin kinalabit. Nasa malayo na, tinira ko. So, ano na ba na itong ibig sabihin? So, nalinlang lang ako sa magandang isda na malaki. At doon na ako sa malapit, di ko na agad tinira. So ayun, nakawala. Di tinamaan. Nasa 15 to 18 kilograms yung Great Barracuda mga kabirinice. Sa sobrang laki niya at sa sobrang kasigurista ko na lalapitan at i-spine shot. Kasi yung Great Barracuda, yan ang pinakadelikadong mamaw ng isda sa buong mundo. Kasi naranasan ko na yan year 2019. Malapit na akong maano yan, matamaan sa dibdib. Natira ko sa tiyan yung kuda, di napatal at binalikan po ako. Buti na lang natakot siya sa fins ko at i-cover ko po yung fins. Nagre-reload naman tayo mga kabirinice. At may nakita tayong mga school of rainbow runner o languso. Pinili natin yung malaki. At ayun, sa pool, nasa 700 grams yan mga kabirinice. Mga good size ata tong mga rainbow runner mga kabirinice ha. At marami pa yan sa ibaba. So binalikan ko agad after nagre-reload. At ayun, ang dami nila oh. Pinili ko yung kasing laki sa permirong huli ko.
Miss shot talaga. So reload na naman ako ulit. Mag-reload ulit. At siguruhin parang di masayang yung mga rainbow runner. At ito, pinili ko yung malaki na naman. At ayun, sapol. Nila ko na lang. Also, magdalawa ng huli natin mga kabirinice. So abangan natin kung madagdagan pa ba ito. At ito siya oh. Nasa 700 grams. So 3/4 na kilo. At balik na naman. At nasa malalim na ang mga isdang to. At nasa 18 meters yan. Pinili ko yung malaki at di na tira, so bumalik sila. Pero miss shot again. <laughs> Load na naman ulit. Balikan naman ulit. At sisiguruin ko na kasi nasa malalim na eh. At oh, ang dami pa nila. May mga batfish pang kasama. So ito, nandito na. Ayun, sapul na naman. Balik angat tayo kasi kanina nasa 18 meters. At ngayon nasa 20 to 22 meters yan mga kabirinice. Mahalaga sa ating mga kaespero na malaman mo yung depth through dive watch or line to floater. At ayun mga kabirinice, may tatlong piraso, tatlong bilog na rainbow runner, 2 kilo na yan. Di na kailangan bumili pa sa palengke. May huli tayong fresh na fresh.
Good day mga kabirinice.
Nag-spearfishing po tayo ngayon, katapusan sa January year 2025. At meron tayong huli, tatlong rainbow runner. Oh, tag kalahating kilo o higit ang isa. Oh, maka 3/4 na to. Tatlong bilog. Rainbow runner o langoso tawag dito sa amin. Dami niyan mga kabirinice. Sayang yung malaking Great Barracuda. Di na tamaan.
Ito yun yung misis ko, Kabernice, oh. At may saging pa siyang pabaon, no?